So, hello mga ka-store, happy viewing na naman po. Ako po na naman si ka-store Kuya Arlon at uh, happy viewing po sa mga nanonood ng ating mga video. Eh, no? Sana wag po kayong magsawa sa aking mga ginagawa rito na walang pakundangan. No? <laughs> Tuloy-tuloy lang yung paggagawa natin. Eh, no? At uh, ayan, uh, uh, balikan natin ang ating topic na bakit nga ba ang mayayaman ay lalong yumayaman at ang mahirap ay lalong naghihirap. So, ayan, you know, uh, napag-usapan na natin ang attitude, education, power. Ngayon naman ay ang time, you know. So, bakit nga ba nasama na naman ang time kay store? So, bakit natin nasama ang time, no? Kasi pag wala kang time, sigurado <laughs> tigok ka na kasi wala kang oras, you know? So, hindi. Ito, ganito lang yun eh. Uh, sa totoo lang, you know, ang time kasi talaga ay mahirap ka man, mayaman ka man. Iisa lang ang time natin, you know. Kung ang time ng mayayaman ay alas singko, ang time ng mahirap alas singko rin. So, yung time talaga, pareho lang kaysa sa mahirap. So, ang problema lang kung bakit uh, uh, nasabi natin na ginagamit ito ng mayaman, kasi ang mayayaman kasi bumibili yan ng time doon sa mga time ng iba. So for example, kung nag-hire sila ng tao, may kumpanya sila. So bumili sila ng oras. Binili nila yung oras ng manggagawa. Oo, tama eh, no? 'Di ba? Ibig sabihin, kung kung si mayaman na ito may time na kumikita siya sa time niya, bibilhin pa niya yung yung time nung uh, manggagawa niya para kumita siya doon sa time ng manggagawa. Kasi yung time niya kumita siya. Ibig sabihin, pag binili niya yung time na yun, kikita din siya sa time nung ano. So, ibig sabihin, marami siyang oras. Paano nangyari? Hindi ko rin alam. <laughs> Hindi. Tama yun, ano, di ba? So, ibig sabihin, pag nagtayo ka ng isang kumpanya at marami kang biniling tao roon, uh, biniling time ng mga manggagawa mo. So, napakarami mong time. Ibig sabihin, kung multiple ang time mo, multiple din ang kita mo. Kaya sila yung mayaman, di ba? Kasi tayo, it's either uh, yung time natin, ginagamit lang natin or binebenta natin. Kapag naggagawa lang tayo at nakakitrabaho lang tayo, binebenta lang natin yung oras natin sa kanila.
Oo, paano ba nangyari yun? Tama, di ba? Kasi binayaran ka. Ibig sabihin, binenta mo yung oras doon sa boss mo. Binayaran ka lang. Di ba? Kung kumita ka ng isang milyon sa ginawa mo, at ang ibinayad sa iyo ay ano, five hundred lang, edi ang laki ng kinita ni boss mo sa oras mo. So, yun ang pagkakaiba ng mahirap at ang mayaman. Marami silang oras. Di ba? Pero sa tutusin, pareho lang naman ang oras natin. Kaso nga lang sila, namimili sila ng oras para kumita sila at para maging malaki yung kitain nila. So tayo, pag nagtitrabaho tayo, yun lang, yung kung ano lang yung ano natin. So yun ang pagkakaiba kung bakit sila yumaya, ang mayayaman, bakit lalong yumayaman. Hmm, hindi ko pa rin maintindihan, hindi mo maintindihan, hindi ko rin maintindihan. <laughs> Hindi, yun, yun. Ibig sabihin kasi doon, kung sa oras ng ibang tao na binili niya, kumita yung boss niya. Kunyari, ako, ako yung boss. Kumita na ako sa oras ko ng isang libo sa maghapon. Ay, ang tauhan ko ay isang libo. Hmm. Diba? Eh, kumita ka dun sa isang libong tao mo ng tigi isang libo. Diba? Sa oras na. E di, kabig mo lahat yun. one thousand times one thousand, magkano yung kinabig mo sa maghapon, diba? Samantala yung binayaran mo, isang libo lang yun, kung isang libo lang yung bayad mo sa kanya. So, diba, ang laki. Kaya lalo silang dumadami yung pera. Lalo silang yumayaman kasi namimili sila ng oras. Diba? Ibig sabihin, kasi may kumpanya sila or uh, meron silang uh, business. So, yan ang pagkakaiba talaga ng nagbi-business ka at saka nagtatrabaho ka lang. So, yan ang hindi, uh, yan ang minsan ng ano ng isang mahirap. Pero marami naman mahirap eh, no, na umuunlad eh, no? May, meron silang diskarte din. So, yun ang yun. Pero hindi kasi lahat eh, no? So, hindi naman talaga lahat tayo yayaman eh. Yan ang katotohanan eh, no? So, maswerte na tayo pag yumaman tayo eh, no? Kaya magpasalamat na kung sino man dyan umangat na sa buhay, magpasalamat, no? Kasi hindi lahat talaga tayo yayaman. Kahit anong diskarte natin, kung doon lang tayo, hanggang doon lang talaga tayo. Diba? Kaya yung mga mayayaman, masiswerte sila siguro dahil uh, talagang uh, yun ang kapalaran din nila. So, uh, kung ikaw ngayon, pwede na pwede kasi diskartehan, eh, no? Lalo na kung medyo bata ka pa, hindi na naisip mo na yung mga bagay na naiisip ng mga mayayaman na ngayon. Ay, pwede ka rin, pwede mo rin marating yung mga narating na ng mayayaman ngayon. So, yan lamang point ko dun, eh, no? So, ayan ah, yung oras, no? Napakalaking uh, ano yung itutulong, eh, no? Para umunlad ka kung ka alam mong gamitin lamang ito. So, yan lamang, eh, no? At um, Yan kung bakit ang mahihirap ay lalong naghihirap kasi hanggang doon lang talaga ay hindi minsan na uh, yun ang ano natin, hindi natin hindi natin alam kung ano yung gagawin natin or uh, uh, yun nga, napag-usapan na natin sa edukasyon, no? Kailangan talaga meron tayo niyan, you know, para at least nakakapag-isip tayo ng malawak, no? At maano. So yan lamang ano po, sana may natutunan ka sa pinagsasabi ko rito kay nalilito na rin ako. <laughs> pero pero yan ay katotohanan na oras, you know? Eh, alam na, pag-usapan natin ng time, no? So kaya uh, yung mayayaman, you know, multiple times sila, you know? Pero parehas lang ang oras ng mahihirap at mayaman, pero bumibili sila ng oras para dumami yung income nila. So yan lamang yun. Maraming salamat. Sana may natutunan ka at kung nagustuhan mo ang video na to, mag-react at mag-comment ka na lang. So yan, bye-bye.